Tiniyak ng gobyerno ng Japan na hindi apektado ng plane crash sa Tokyo ang paghahatid ng ayuda sa mga biktima ng lindol. Umakyat na rin sa higit anim na po ang patay sa pagpapatuloy ng mga pagyanig. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Mas lumaki at lumalim pa ang bitak sa mga kalsada sa Noto Peninsula sa Ishikawa Prefecture sa Japan. Maging ang mga bahay na winasak ng lindol, mas napinsala pa. Resulta yan ng panibagong serye ng malalakas na lindol na yumanig sa lugar kaninang umaga. Ayon sa Japan Meteorological Agency o J M A, di bumababa sa magnitude five ang lakas ng mga bagong pagyanig. Sa kabila niyan, patuloy ang search and rescue operation. Aminado ang mga otoridad na pahirapan ito dahil di nila mapasok ang ilang lugar bunsod ng mga nasirang kalsada. Sagabal din daw ang malalakas na aftershocks na dagdag peligro ang dala sa mga rescuer. Kalaban din nila ang matinding lamig ngayong winter sa Japan. Sa huling tala, umakyat na sa animnapu't apat ang patay sa malakas na magnitude seven point six na lindol nitong New Year. Deadliest earthquake na ito sa Japan mula noong twenty sixteen. Higit limampu't tatlong libong residente naman ang lumikas dahil sa dobleng banta ng lindol at tsunami. Ayon kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, walang patid ang pagdadala nila ng ayuda sa mga nilindol. Tiniyak din nilang hindi mapapatid ang pag-aabot ng tulong matapos masangkot sa banggaan sa Tokyo ang Japan Coast Guard aircraft na may dala sanang ayuda. Sa ngayon, walang magawa ang mga residente kundi maghintay ng tulong. Paubos na rin kasi ang supply ng pagkain sa mga tindahan dahil sa dami ng may kailangan. Kasalukuyan din ang assessment ng Japan government sa mga gusaling napinsala ng lindol, partikular sa Wajima City na isa sa pinakanapuruhan ng lindol. Pati na rin sa mga coastal areas na halos winalis ng tsunami, nakitang-kita sa satellite images. Ang atin namang Department of Migrant Workers, kinumpirma na walang nasaktang Pinoy sa Japan.
Yes.
Pero halos isang libo't dalawang daang apektadong O F W ang bibigyan ng financial assistance. Bagamat wala raw sila sa sentro ng lindol, maaaring apektado pa rin ang kabuhayan nila.
Any other prefectures, no, uh, that are near. Kasi, kasi di ba ang tsunami warnings and advisories all throughout the western coastline. Eh. So posibleng may adversely affected along that entire western coastline area from Nagasaki down south up to Hokkaido up north.
Hmm. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.